Guys, ngayon guys, magigisa naman ako ng ating repolyo at saka yung ating cauliflower. Hindi siya chop suey mga guys kasi kulang-kulang siya. Ito yung ating carrots, bell pepper at saka yung bawang sibuyas. May halo siya guys na puti kasi may tira ako doon sa ref. Gagamitin ko na kasi baka masira, sayang. Yung puti na yan, yung tira yan sa paggawa ko ng pizza bread. Tapos ito guys, pinalambot ko na siya. Ito yung baboy at saka yung manok. Wala lang akong atay. Ayan, pagisa lang yan mga guys. Tapos yung pinagpalambutan ko nito, yan isasabaw ko dyan sa aking gulay. Na guys, maggigisa na tayo ng bawang sibuyas. Sabay-sabay na natin guys. <laughs> Ayan o. Pagisa muna tayo mga guys ng ating bawang sibuyas. Ayan. Tapos guys, ito na ang ating isusunod yung manok at saka baboy. Ayan. Kaya ako ito ginaganito guys para madaling lutuin, pinalalambot ko na yung aking pansahog. Lagay tayo ng paminta. At saka yung ating Knorr seasoning. Ayan. Ang bango. Wala na kasi ako guys na stock na ano, atay ng manok. Tapos, lagyan ko siya ng silver swan na toyo. Ayan guys, konti lang siya. Halo-halo ulit. Tapos, lagay na natin guys itong ating carrots at saka yung bell pepper. Ang bango. Saka lagay na natin yung ating chicken cubes. Tapos guys, ito yung ating pinagpalambutan ng baboy at saka manok. Lagyan natin ng konti lang. Ayan. Ayan guys, hindi ko naman yan uubusin dito. Itatabi ko at ihahalo ko sa pansit. Ayan, takpan muna natin ito para maluto yung ating carrots. Tapos guys, lagay na natin yung ating cauliflower. Ngayon guys, ang kilo nito 250. Medyo ano na siya bumaba. Kahapon ko lang ito nabili na ano, October 31 kahapon. Pagkatapos ko kasi guys mag-deliver ng cake, namalengke din ako ng konti. Ayan, tapos takpan na natin siya para medyo maluto yung ating gulay. Ano pala guys, no? Pero hindi pa siya luto guys yung ating cauliflower. Ano-anuhin muna natin. Kasi yung, ano, tawag dito itong repolyo, madali maluto yan guys.
Ito na siya guys, lalagay na natin yung ating repolyo. Ayan. Ito pala guys, isang buo ito, 120. Mahal pa rin guys ang repolyo. Ito kasi guys, ay ang dami nito. Dadalhan ko yung anak ko. Ito na siya guys. Hindi ko na to guys pala dinagdagan ng pinagpakuluan ko sa, pinagpalambutan ko sa ano, baboy. Kasi nagtubig na siya. Oh. Yung tira na yun guys, iaano ko. Tawag dito, iaano ko sa pansit. Pinagpalambutan ko sa aking baboy. Baboy at manok. Ayan na siya guys. Ito guys, okay na yung ano niya. Alat. Hindi na ako naglagay ng asin. Yung seasoning lang guys na toyo. At saka yung konting silver spoon. At saka yung cubes. Kasi guys, hindi kami pwede na maalat. Ito na guys, luto na. Tinikman ko, ang sarap. Ayan, okay na siya guys. Kain na po. Ayan, nag-umpisa na kami kumain. Kukuha lang ako ng lagayan ng ulam para sa anak ko. Ayan. Thank you po. God bless.